Mahilig ka ba mag-travel? Alam mo ba na merong isang barko na may water park sa loob nito? Tara, dagdagan natin ang bucket list mo. Tara na sa pinakamalaking cruise ship sa buong mundo, ang Icons of the Seas. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan natin ang ating video. Binuo ang cruise ship na ito sa Turku, Finland, ng isa sa mga top builders ng Europe, ang Meyer Turku Shipyard. Ang size nito ay five times na mas malaki kaysa sa Titanic, thirty-five meters na mas mahaba sa Eiffel Tower, at forty-six meters naman sa Chrysler Building kung ihiga ito sa tubig. Hindi ito isang skyscraper sa New York, pero ito ay may habang three hundred sixty-five meters o one thousand one hundred ninety-eight feet. May two thousand eight hundred na kwarto, two hundred fifty thousand gross tons, at twenty-two na elevator. Talagang napakalaki ng infrastructure na ito. Pero ang natatanging kaibahan, naglalakbay ito sa karagatan. At ito ang Icons of the Seas, ang world's largest cruise ship. Merong eight district neighborhoods sa loob nito. Ang Aquadome, Central Park, Chill Island, Royal Promenade, Surfside, Sweet Neighborhood, The Hideaway, at ang Thrill Island. Isipin mo, hindi mo na kailangan humanap ng resort sa ibang lugar dahil merong water park sa cruise ship na ito. Meron pang forty restaurants kaya hindi ka maubusan ng pagpipilian dito. Tinatayang ten thousand katao ang capacity ng Icons of the Seas kasama na ang mga passengers at crews. Ang pagbuo ng cruise ship na ito ay maihahalin tulad sa pagbuo ng Lego o sa larong Tetris. Ang mga engineers ay binuo ang parts ng barko block by block sa isang hiwalay na lokasyon sa shipyard. Bawat piece ay ginamitan ng crane papunta sa dock kung saan doon maingat na pagpapatong-patungin at iwe-welding ang mga buong parte simula sa baba paakyat. Ang paraan na ito ay ibang-iba sa pagbuo ng skyscraper sa lupa, kung saan nag-uumpisa ka sa pagbuo ng pundasyon, mga skeletal structure, tsaka susundan ng interior at exterior finishings. Naging challenge sa mga engineers ang proseso ng pagtatayo sa isa sa walong neighborhoods sa Icons of the Seas na nabanggit kanina, ang Aquadome. Ang Aquadome ay glass and steel structure na twenty-five meters tall at fifty meters wide. Ito ang pinakamalaking dome sa kahit anong cruise ship na nalikha sa buong mundo. Kapag mataas at mabigat na bahagi tulad nito sa isang barko, mas malaki ang epekto nito sa stability at sa center of gravity. Kaya maraming test ang isinagawa para dito upang masigurado na magiging maayos ang resulta at maitayo ang Aquadome ng matagumpay. Ngayong taong twenty twenty-four, inaasahan ang paglayag nito.
At once na mangyari ito, ipapasa na ng Wonders of the Seas ang corona bilang largest operating ship dahil ang Icons of the Seas ay may additional three meters at two decks. Matagumpay mang nabuo ang Icons of the Sea, ngunit hindi lahat ng daungan ay kayang i-accommodate ang ganitong kalaking barko. Sa ngayon, meron ding mga daungan ang nagbaban sa mega-sized ships dahil maaari ito magresulta ng pollution at overtourism. Kaya sa patuloy na pagdami ng malalaking cruise ship, dapat ay magkaroon na rin ng malalaking daungan na aakma sa size ng mga barkong kagaya ng Icons of the Seas. Isa ka ba sa mga nabighani ng barkong ito? Gusto mo rin bang maranasan ang one-of-a-kind experience na hatid nito? Baka ito na ang sign para sa first travel mo ngayon twenty twenty-four. Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman.